Sa bawat yugto ng kasaysayan ng Pilipinas, may mga lider na tumindig, gumabay, at nagsakripisyo upang tiyakin na ang bayan ay ligtas, malaya at matatag. Sa hanay ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, iilan lamang ang nakilala hindi lamang bilang mga sundalo kundi bilang tunay na tagapayo ng sambayanan, tagapagtaguyod ng kapayapaan at haligi ng modernisasyon. Isa sa mga pangalan na nakaukit sa ganitong tradisyon ay si Jose L. Galvez Junior, isang general na hindi lamang kumatawan sa disiplina at lakas ng militar, kundi isa ring modernong tagapayo na tumulong sa paghubog ng makabagong mukha ng Armed Forces of the Philippines, A F P. Ang kanyang kwento ay hindi lamang tungkol sa mga medalya, ranggo o posisyon. Ito ay tungkol sa paglalakbay ng isang Pilipinong sundalo na pinanday ng hirap, pinalakas ng pananampalataya at pinatatag ng kanyang pananaw na ang tunay na tungkulin ng sundalo ay hindi lamang ang magtagumpay sa labanan, kundi ang maglingkod sa bayan sa lahat ng anyo nito. Kabataan at pag-aaral. Si Jose L. Galvez Junior ay isinilang sa isang panahong ang Pilipinas ay patuloy na lumalaban para sa pagkakaisa at kaunlaran. Lumaki siya sa isang pamilyang simple, ngunit may malalim na pagpapahalaga sa edukasyon at serbisyo publiko. Bata pa lamang, nakikitaan na siya ng kahusayan sa pamumuno at dedikasyon. Mahilig siya sa pagbabasa ng kasaysayan at mga kwento ng kabayanihan, bagay na nag-udyok sa kanya na sundan ang landas ng serbisyo militar. Nang siya'y pumasok sa Philippine Military Academy, P M A, hindi naging madali ang kanyang landas. Tulad ng lahat ng kadete, kinaharap niya ang matinding pisikal na pagsasanay, disiplina at akademikong hamon. Ngunit higit pa rito, ipinakita ni Galvez ang kakaibang kakayahan sa pamumuno. Hindi lamang siya mahusay sa taktika at estratehiya, kundi mahusay din sa pakikipag-ugnayan sa kanyang mga kapwa kadete at guro. Siya ay kinilala bilang isang leader na nakikinig, nakikilahok at nakikiramay. Ang pag-akyat sa hanay ng militar, matapos makapagtapos sa P M A, unti-unting umakyat si Galvez sa ranggo ng sandatahang lakas. Mula sa pagiging batang opisyal hanggang sa pagiging general, dala niya ang prinsipyo na ang pamumuno ay hindi lamang nakikita sa utos kundi sa halimbawa. Sa bawat unit na kanyang pinamunuan, nakilala siya bilang isang opisyal na may malasakit sa kanyang mga tauhan. Para sa kanya, ang sundalo ay hindi lamang bahagi ng makinarya ng depensa, kundi isang anak, kapatid, at padre de pamilya na may pangarap para sa kanyang mahal sa buhay.
Sa tuwing siya'y haharap sa operasyon o misyon, lagi niyang isinasaisip ang kapakanan ng kanyang mga kasama. Hindi naging madali ang kanyang paglalakbay. Kabilang sa kanyang mga karanasan ay ang pagtugon sa mga rebelyon, ang pakikipaglaban sa mga terorista, at ang pagsabak sa mga makabagong hamon ng seguridad, mula sa cyber threats hanggang sa natural na kalamidad na nangangailangan ng mabilis na pagtugon ng militar. Ngunit sa lahat ng ito, pinatunayan niya na ang isang tunay na pinuno ay hindi sumusuko sa harap ng pagsubok. Ang Marawi Siege at pagiging bayani ng kapayapaan. Isa sa mga pinakatanyag na yugto ng kanyang karera ay ang kanyang mahalagang papel sa Marawi Siege noong two thousand seventeen. Habang ginugupo ng teroristang grupo ang lungsod, kinailangan ng bansa ang mga lider na hindi lamang marunong sa taktika ng digmaan, kundi may malasakit sa kapakanan ng sibilyan. Si General Galvez ay kabilang sa mga pangunahing lider militar na nagplano at nagsagawa ng mga operasyon upang muling mabawi ang Marawi. Sa gitna ng matinding labanan, pinili niyang maging kalmado, maingat at determinado. Hindi lamang niya inisip ang pagkatalo ng kaaway kundi ang kaligtasan ng mga inosenteng mamamayan. Matapos ang matinding operasyon, nagbunga ang sakripisyo at disiplina, ang Marawi ay muling napalaya. Ngunit higit pa rito, ipinakita ni Galvez na ang tunay na tagumpay ng militar ay hindi lamang nakikita sa panalo sa laban kundi sa pagbabalik ng kapayapaan at normal na pamumuhay para sa mga tao. Mula sa militar tungo sa pamahalaan, pagkatapos ng kanyang aktibong serbisyo sa militar, si Galvez ay hinirang bilang Presidential Advisor on the Peace Process. Dito, ipinakita niya ang isang bagong mukha ng isang general, hindi lamang mandirigma kundi tagapagtaguyod ng kapayapaan. Bilang Peace Advisor, pinangunahan niya ang mga negosasyon at programang naglalayong wakasan ang dekadang sigalot sa pagitan ng pamahalaan at mga rebeldeng grupo. Isa sa kanyang mga mahalagang kontribusyon ay ang pagpapatibay ng Bangsamoro Organic Law, B O L, na nagbigay daan sa pagkakatatag ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, B A R M M. Sa kanyang pamumuno, nakitaan siya ng kakayahang makinig, magpatawad at magtulay ng mga relasyon. Ang kanyang pagiging dating sundalo ay hindi naging hadlang upang siya hiwan kilalanin bilang isang tunay na peacemaker. Sa halip, ito pa ang nagbigay sa kanya ng kredibilidad at tiwala mula sa magkabilang panig.
Tagapayo ng makabagong A F P, sa kasalukuyan si Jose L. Galvez Junior ay kilala bilang isa sa mga modernong tagapayo ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Sa panahon kung saan ang banta sa seguridad ay hindi lamang galing sa labanan kundi sa teknolohiya, kalamidad at pandaigdigang krisis, mahalaga ang kanyang pananaw at karanasan. Ipinapayo niya ang kahalagahan ng modernisasyon ng A F P hindi lamang sa larangan ng armas kundi sa edukasyon, training at paggamit ng makabagong teknolohiya. Para sa kanya, ang sundalo ng hinaharap ay hindi lamang mandirigma, kundi isang propesyonal na may kakayahang makibagay sa mabilis na nagbabagong mundo. Mga aral at pamana. Ano nga ba ang maituturing na pinakamahalagang pamana ni General Galvez? Una, ang kanyang halimbawa ng liderato, isang lider na hindi nangingibabaw sa pamamagitan ng takot kundi sa respeto at malasakit. Ikalawa, ang kanyang pagtataguyod ng kapayapaan na nagpakita na kahit ang isang sundalo na buong buhay na naghandang lumaban ay maaaring maging tagapagtibay ng kapayapaan. Ikatlo, ang kanyang pagtingin sa kinabukasan ng militar na hindi lamang tumitigil sa kasalukuyan kundi laging handang humakbang tungo sa mas ligtas, mas makabago at mas maayos na sandatahang lakas ng Pilipinas. Pagtatapos, si Jose L. Galvez Junior ay hindi lamang isang general. Siya ay guro, tagapayo, bayani ng kapayapaan at simbolo ng modernong liderato. Ang kanyang buhay ay patunay na ang tunay na kapangyarihan ay hindi lamang nasa armas o ranggo, kundi nasa kakayahang magbigay ng inspirasyon, magtaguyod ng kapayapaan, at maglingkod ng buong puso para sa bayan. Sa paglipas ng panahon, maaalala siya hindi lamang bilang isang mandirigma, kundi bilang isang tagapagtanggol ng kapayapaan at kinabukasan ng Pilipinas.